Mga bossing, this is reality. Ayan po. See? Hmm. Wala nang may natira. Ayan. Ayun pa mga boss, oh. Ito pa, oh. Ito, oh. Ayun. Kinain na. Tinirhan ng konti. At ito pa po mga bossing. Ito. No? Ayan. Hmm. At ito. Marami silang kinain. Yan po ang madalas mangyayari mga boss pag hindi po malinis yung paligid sa ating taniman. Kagaya nito. Nabisi po kasi ako mga bossing at ayun, ito na. Hinahabol po ako lagi ng panahon pero okay lang yan. Ito lang naman ang banda yung tinikman nila eh. At siyempre, eh, kailangan po nilang kumain mga bossing. Huwag na lang po natin ipagdamot. Hindi naman po yan naka one fourth sa mga bunga dito eh. Ayan po mga bossing. Ang lulusog ng mga bunga. Ayan. Mula dyan, papunta roon. Nako. Marami-raming patubas to mga bossing.